Ay, ala, oy, bagay, bagay.
Manny Pacquiao excited na excited para sa kanyang kauna-unahang apo sa anak na si Jimuel Pacquiao. Magiging lolo na nga si Manny. Sabi nga ni Jinkee, bagay na bagay daw kay Manny ang lolo. Ganito kasaya sina Manny at Jinkee sa magiging unang apo. Hindi na nga mabitawan pa ni Manny ang kanyang buhat-buhat na baby.
Feel na feel. Ay, feel na niya.
Anak nga ito ng pamangkin ni Manny at Jinkee at isa na rin sa apo nila. Pero sa susunod na buwan, ilang linggo na lang ay makakapiling na ang kanilang official granddaughter nila sa kanilang anak na si Jimuel at girlfriend niyang si Carolina. Paniguradong lilipad agad sila sa Amerika ang mag-asawa para makapiling ang kanilang apo. Nakaka-excite nga ang waiting game na ito, lalo na't unang apo nga ni Manny at Jinkee.
Kaarawan.
Happy birthday!
Clap your hands, everybody.
Happy, happy birthday. Happy birthday to you. Happy, happy birthday.
Nag-get together nga ang Pacquiao at Jamora family para sa birthday ng ama ni Jinkee na si Papang. Dito nga sila nagsalo-salo at masaya. Napasaya nga nila ng husto ang kanilang ama. Napakasweet nga nila sa magulang. Pinaghanda ang birthday ng kanyang tatay, Nestor.
Did abrihan.
Ang gentleman nga ni Manny Pacquiao sa asawa at siya mismo nagbitbit ng mga bag at gamit ito pababa at paglabas nila ng bahay. Napakaalaga nga ni Wa Manny sa kanyang wifey patungo sa nila sa simbahan. Tuwing linggo ay palagi silang sumasamba at hindi nila ito kinakalimutan. Nakakatuwa nga si Manny habang tumatagal silang mag-asawa ay mas lalong nagiging sweet ang pagsasamahan nila.
Ready na ang saging ug budbud. Nakahukas pa man siya, oy.
Mm.
Sa nang antipara.
Antipara.
Sign of aging.
Si Jinkee nag-prepare ng merienda para kay Manny. Pagka-uwi nito ay agad na nagbihis. Paborito nga nila ang nilagang saba at hindi mawawala sa araw-araw na menu nila. Sa kwarto nga sila nag-relax at merienda. At sakto, dumating ang anak nilang si Michael Pacquiao.
Ay.
Okay.
May isang session today.
Oh, nag-vlog sila Monica?
Opo.
Okay. Ano oras mag-vlog mo?
Ah, Tuesday pa din session.
Mga seven, eight mag-start.
Ah, seven. Seven?
seven thirty ako nagpunta dun, mabilis.
Sa iyo. Sa iyo po doon.
<laughs> Para early.
Morning person naman na siya karon.
Mm.
Right? <laughs> Ikaw.
Morning person.
Si Michael hindi kinakalimutang bisitahin ang magulang kahit na busy siya araw-araw sa kanyang trabaho as counselor. Ang pagdalaw sa mga magulang ay simbolo ng pagmamahal at simpleng pag-update sa kanyang trabaho. Tuwing makikita ay kanilang niyayakap ang isa't isa, ito nga ang kanilang sweet pagbati sa bawat isa, napakagalang sa magulang.
You deserve the glory.
Ganito nga magsalo-salo ang pamilya Jamora at Pacquiao. Palagi may kantahan, kwentuhan at masayang kainan. Kumpleto ang handaan. Nandito si Michael nakisaya rin. Ang ibang anak ay wala pero napalibutan pa rin naman sila ng buong pamilya. Kaya hindi nawawala ng saya tuwing may get-together.
Kain na na. Ano ka, guys?
To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the
Sa bahay nga ng parents ni Jinkee ang kanilang get-together at sobrang saya ni Papang Tito. seventy na nga si Tatay Nestor, kaya naman bongga ang handaan at napakasweet ang regalo ni Jinkee Cheque. Sa caption nga ni Jinkee, "Happy birthday Pang! Thank you for your unconditional love. We love you so much."